Dili pa masugdan ang impeachment trial batok kang Vice President Sara Duterte hangtod nga naka-break pa ang Senado. Samtang pipila ka mga kongresista nga mibotar pabor sa impeachment, gisaway ug nag-turn off sa comment section sa ilang social media page. Ang report ni Nico Sereno.
Human mapalabang sa House Plenary ang Articles of Impeachment nga gipirmahan sa two hundred fifteen ka mga kongresista, gimando ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ngadto sa House Secretary ang paghatod sa verified impeachment complaint sa Senado. Kini ang unang Articles of Impeachment batok sa Vice Presidente sa kasaysayan sa nasod. Mga alas singko sa hapon dihang nahatod ang Articles of Impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Apan sa session sa Senado kagahapong adlaw, wala malakip sa ilang agenda ang impeachment case. Hangtod nga gideklarar ang break sa Senado. Sa press conference kaganihang buntag, gipasabot ni Senate President Francis Escudero maaksyonan ang gidusong Articles of Impeachment pagbalik na sa regular session karong Hunyo dos. I-convene ang impeachment court kundi manumpa ang mga senador isip mga impeachment judges. Ug dinhi tukion kung dunay igong basihanan ang gidusong Articles of Impeachment usa pasusihon ang tagsa kalagda sa mga kongresista.
Para mag-convene ang impeachment court, kailangan may sesyon ang Senado. Para manumpa ang impeachment um, judges, kailangan may sesyon ang Senado. Bagaman ang trial pwede mag-proceed kahit na recess, tulad ng uh, nangyari kay dati at yumaong Chief Justice Corona. Dapat ito'y masimulan, makonvene, at mapanumpa ang mga judges kapag ka may sesyon.
Gipasabot ni Escudero nga dili nila dali-dalion ang impeachment trial ni Duterte. Iyang gitataw nga dili mamahimong magpa-pressure ang Senado ni bisan kinsa. Kaganihang buntag nanawagan ang Makabayan Bloc nga ipatawag dayon ang mga senador aron masugda na ang impeachment trial. Ilang gihulagway nga disservice sa publiko ang paglangan-langan sa mga senador. Samtang sa onse ka mga kongresista nga Sugbuanon, sila si Cebu City North District Congresswoman Cutie Del Mar ug third District Congressman Pablo John Garcia ang wala malakip sa two hundred fifteen nga mga kongresista nga mipirma sa Articles of Impeachment. Mipirma sila si Congressman Eduardo Rama sa Cebu City second District, Cindi King Chan sa Lapu-Lapu City Lone District, Lollipop Ouano sa Mandaue Lone District, Rhea Gullas sa first District sa Lalawigan, Edsel Gallo sa second District, Johnny Salimbangon sa fourth District, Duke Frasco sa fifth District, Daphne Lagon sa sixth District, ug Peter John Calderon sa seventh District sa lalawigan sa Sugbo. Sa ilang pagpirma, gipadangat sa mga netizen sa ilang pagsaway sa tagsa-tagsa nila ka mga social media accounts. Subay niini, gi-off ang comment section sa social media accounts sa pipila ka mga kongresista nga mipabor sa impeachment. Aron mataktak sa katungdanan ang subject sa article of impeachment, kinahanglang i-convict sa two-thirds sa mga miyembro sa Senado ang maong opisyal. Nico Sereno, Balitang Bisdak.